So nandito tayo guys sa may Petron Gen three and magpapagas tayo gamit ang Z one. <laughs> Ang bigat, man. one hundred percent ang bigat. Promise. So pinami, pina-P M S lang natin siya sa shop. Baka di nyo ako naririnig eh. So pina-P M S natin siya sa shop sa Dasma. Sa shop natin ni Bossing. Okay. Wait lang, boss. So yun ang gamit natin Z one guys. Look at that. Pogi din ng Z one talaga. So gagas lang tayo dito guys. Dahil wala na gas. <laughs> Ayan, pogi, pogi. Iba talaga ang Kawasaki Z one. So yun guys, nagpagas lang tayo dito sa may Gen three. Ano. Yeah. So first na, first time yata natin mag-vlog na naka Z one, no? Tama, hindi ako nakapag-vlog kasi dati eh. Kasi wala na akong ano, hindi na ako vlogger, no? <laughs> Wala na, gusto ko lang mag-video. Ayan, no? Hey. So guys, start muna natin. Sound check. So biyahe na ulit tayo guys. Salamat sa panonood. Yun lang.